Hello Gemini and hello everyone. Ito ang inyong March 2025 reading. So kukuha muna tayo ng mga cards and titignan natin kung ano ang advice and messages ng universe or ng cards para sa mga Gemini. So kung bago kayo dito sa channel nito, ang goal natin dito ay makapagbigay ng gabay using light from above para may positive energies ang lahat. Alright? So, umpisa na natin. Okay. <clears throat> Alright. Gemini, ang unang dalawang cards mo ay ang Two of Wands and ang Eight of Pentacles. So, nakikita ko rito na yung energy ninyo, Gemini, is all about you are looking forward, you are planning, you are trying to make a decision. Meron kayong mga sinusubukang bagong endeavors, meron kayong sinusubukang bagong project, or meron kayong pinag-aaralan na isang bagay na bago na hindi nyo pa nasusubukan before. Ito ay something na ginagawa ninyo ng paraan para sa interest ninyo. Yung iba sa inyo, very curious lang. Yung iba naman, may malaking sobrang gustong mangyari in the future. Pero nakikita ko dito that you are really planning and you are trying to learn new things. Kaso lang, ang nakikita kong issue sa inyo, Gemini, masyado kayong maraming, let's say, marami kayong ginagawa ngayon, masyado kayong busy, madami kayong pinagkakaabalahan at hindi mo alam kung saan mapupunta ang oras mo. So, Gemini, it's either trabaho ang ginagawa mo or baka naman talagang libang na libang ka sa mga kung anong entertainment or na meron kang mga hobby. Kumbaga, hindi naman necessarily na talagang trabaho ang ginagawa mo, pero talagang marami ka lang ibang activities. Okay? Gemini, nakikita ko dito that there is a conversation between you and other parties. This can be somebody na kasama mo sa trabaho or pwedeng kapamilya mo or some people that you are planning to do something na may kinalaman sa isang malaking grupo or between a group of friends. <clears throat> It can also be something about Some kind of paper. May documents na pinapasa, mayroong documents na may kasunduan, no? Yun yung nakikita ko dito, and this is something that you are working on, or baka ito yung parang pinaka pinaghuhugutan, no? Gemini, nakikita ko in the past na there is a stubbornness, hindi ko alam kung stubbornness to or something about your energy na hindi kayo nag-adjust siguro sa ibang tao, or parang hindi kayo masyadong nagbago. It can be, it's neither bad or good, pero nakikita ko dito na kung ano ka noon, eh ganun ka pa rin ngayon, no? May energy na ganun kasi may opportunity naman na maybe you could have changed in terms of, let's say, belief, values mo, pero nakikita ko ganun ka pa din ngayon. Ang nag-i-improve ka pero hindi ka naging, nag-evolve ka pero hindi ka nagiging totally different na tao, no? Or totally baliktad ang nagiging pananaw mo. You have the Knight of Swords energy. Ang nakikita ko dito, Gemini, napakatapang mo. Matapang ka kasi yung mga bagong ideas, hindi ka takot na subukan. Or kung natatakot ka namang subukan, hindi mo din sinasabing wag gawin. Tinatry mo pa din or nag-iisip ka ng paraan kung paano gagawin yung mga bagay na yon. Meron kang lakas ng loob para to move forward. Nakikita ko dito na minsan, kahit hindi ka ganun ka alam or ka marunong doon sa mga ideas na gusto mong mangyari, eh meron kang lakas ng loob para subukan. Nakikita ko dito yun eh, kasi Knight of Swords, <clears throat> nakikita kong very aggressive yung energy. Minsan baka masyado kang aggressive compare sa dapat na maging ano mo. Pero this is something, some energy na maybe kailangan mo rin, no, Gemini. In the future, Gemini, you have the Knight of Cups in reverse energy. This is about sa, nakikita ko dito na merong possibility sa mga Gemini na kung ano yung ina-expect mo or inaasahan mo from somebody ay hindi niya ma-deliver sa'yo. Or meron kang inaasahang tao na you're hoping na You're hoping na maging successful, ganyan, pero hindi ito yung nagiging resulta. Kumbaga, nagkakaroon ng konting difficulty pagdating sa expectations, no? So, tingnan natin. <clears throat> Gemini, other people around you, wala silang time to work on those things na you are trying to do. Yung mga kailangan mo sa kanila na, let's say, suporta or kung ano man yan, medyo busy din sila, no? So baka napapansin mo sa sarili mo na mukhang hindi ka ganun ka napapansin ng mga friends mo, ganyan, or parang may mga inaasahan mong kailangan mo, ganyan, ay hindi sila ganun ka present or hindi sila ganun ka available para sa'yo. So, this is something na meron mong energy around you. But ikaw naman, Gemini, nakikita ko dito na hindi na nakakalimutan mong mahalin or bigyan ng pansin ang sarili mo. <clears throat> Para masyadong magulo yung energy, para siyang napaka ungrounded. Kumbaga lumulutang ka. Kumbaga lutang yung ano mo, yung energy mo in the sense na minsan nagpapanik ka sa mga bagay na hindi naman siya ganun ka lala or hindi siya ganun ka hirap kung ikaw ay magiging focus lang sa nangyayari. For example, madaming ginagawa, napakarami mong iniisip, natataranta ka kagad. So, ito yung nakikita kong ano dito, energies and yung relationship mo sa sarili mo. Ang advice sa'yo, okay, Gemini, ang advice sa'yo, Gemini, <clears throat> is wag mong iisipin na hindi mo kaya or wag mong iisipin at wag mong mamaliitin ang sarili mo dahil ikaw mismo, Gemini, marami kang experience, madami kang alam. And kahit sabihin mong kakaiba ang hinaharap mo, yung mga experience mo in the past will help you to move forward. Ito yung sinasabing advice sa'yo, Gemini, for March 2025. Kasi kung gagawin mo daw yon, Gemini, if you will be able to get all of your learnings or learn from the past, learn from what you have, ito daw yung magbibigay sa'yo ng clue, ito din yung magbibigay sa'yo ng values para maiharap yung mga nangyayari. Because There is a potential energy na kung patuloy ka na parang ligaw na ligaw ka, you don't know what to do, or you refuse to leverage or gamitin mo ang iyong experience in the past, is mahihirapan kang maging masaya sa buhay mo. For March, no? Kumbaga ito yung pinaka-issue mo dito. I'm not saying never kang magiging masaya, Gemini. But ang advice sa'yo for this month is to leverage on your learnings from the past. Okay? So ngayon, kukuha na tayo ng advice cards. Okay? <clears throat> Ang first advice card mo, Gemini, is rest and relaxation is essential. We all have a fundamental need to take a break. Kung minsan napakadami mo kasing ginagawa, Gemini, baka kailangan mo magpahinga. Baka kailangan mo ding bigyan ng konting time out ang utak mo at ang katawan mo. Kahit na minsan feeling mo napakaraming, alam mo, hindi matapos-tapos yung gagawin. Kailangan mo yung time out para sa sarili mo. Kasi nakikita ko dito na minsan kailangan mo yung pagpapahinga kasi hindi ka na nakakapag-isip ng maayos and hindi ka nakaka-function ng maayos. Pero kung susubukan mong maging well-rested, makikita mo yung difference, kakaiba yung magiging effect nun sa'yo. Next advice card mo is the heart of the matter. There is more going on than meets the eye. <clears throat> So, hindi lahat ng ginagawa mo ngayon ay surface lang, no? Titignan mo din kung ano ba yung nangyayari sa loob. Kumbaga, hindi sa mga nangyayari sa ngayon yung mga kausap mo ganyan, kung meron ka mang taong mga katrabaho ganyan, isipin mo din na you need to know, you need to be able to realize kung ano yung hidden na agendas nila or baka kung ano man yung mga meron pang nangyayari sa buhay mo. Okay? Next advice card mo. Laughter. Huwag mo kakalimutang tumawa, Gemini. Hindi sa lahat ng bagay ay kailangan mong magseryoso. Kailangan mo ding maging matutong i-enjoy kung ano man yung nangyayari. Okay? Next advice card for Gemini is ideal course of action. So pag-isipan mo ng maayos din kung paano mo ba gagawan ng aksyon yung mga plano mo. And hindi lahat ay pabugso-bugso or hindi lahat ay gagawin mo lang na biglaan or dahil kailangan ng gawin. You don't do things just for the sake of doing it, Gemini, no?
Next advice card, ano bang self-care for you is movement. Try to do some exercise, kahit something na napaka-basic lang na let's say <clears throat> nag-exercise ka lang sa bahay, kahit konting galaw-galaw lang yan na kahit kung something like as simple as Zumba. <laughs> O kaya mag-yoga ka, o kaya mag-jogging ka, mag-jumping rope ka, you need that. Kasi sinasabi na yun ng hinihingi na yata ng katawan mo na magkaroon ka ng konting lakas, no, sa pangangatawan mo. Next is music. Huwag mo kakalimutan to enjoy yourself with music. Go back to those music or songs na natutuwa ka and parang nafe-feel mo na parang mas nagiging maganda yung energy mo. That is something that can help you. Kasi minsan music has energy din eh. It has the capacity to change your energy. Okay? Wow. Next advice card mo is look for a sign. So, kung minsan sa buhay natin, alam mo, Gemini, may mga ginagawa tayo na parang minsan hindi natin napapansin na binibigyan na tayo ng signs ng universe. So, pakinggan mo yun, tignan mo yun kung ano ba yung mga yun. And minsan kasi binibigyan ka na ng clue ng universe na, oh, ito na yung bigay mo, ito na yung gawin mo. Or may napanood ka sa TV, ganyan, or may something na nagbabrowse ka lang sa Facebook and there is something na nakita mo doon. Baka yun na yun. Okay? Next advice card. No need to worry. Ayan, Gemini. Hindi mo kailangan mag-alala. Sinasabi na sa'yo ng universe na you are okay. Okay? No need to worry. Hindi mo kailangan i-let go mo na yung worry na yun kung ano man ang iniisip mo, kung ano man ang nagiging difficulty for you. There's no need to worry. Next advice card ng mga Gemini. Self-esteem. Nako, baka nga yung iba sa inyo, Gemini, napakababa ng tingin sa sarili. I possess gifts of the soul that benefit me and others. Siguro, kailangan mo ding itaas ang sarili mo para maitaas mo yung ibang tao, no? Kasi, hindi naman sa... Minsan kasi, hindi na isa sa pagiging humble ng mga tao, minsan masyado nang nagiging humble, <laughs> 'di ba? So you need to elevate yourself too. Okay? So next advice card ng Gemini. Freedom. I possess the power and the free will to create my own happiness. Capable ka, Gemini, to do yourself good. And you have the freedom to choose the happiness and to create your own happiness. Yan ang kailangan mong tandaan, Gemini. Next advice card ng Gemini, striving. <clears throat> Eventually, the individual ego's drive to make things happen falls away, replaced with a relaxed, trusting openness to answers as they arise. Thank you, Divine, for letting me move with the flow. So, push mo lang, Gemini. I-push mo lang. Huwag kang matakot na, wag mong hahayaan na yung ego mo ay matalo ka. Wag mong hahayaan na yung takot mo na hindi ka magsasucceed ay mapigilan ka sa nagawin ang mga gusto mong gawin. Magbigay ka lang ng konti pang, hindi konti, magbigay ka ng trust, no? Sa universe, sa Panginoon, sa kay God, and yun yung kailangan mo ngayon. Next advice card is true offering. May I release the fears, illusions, and addictions that keep me from true offering. May I relax into your plan, trusting that the next steps will always be shown. Use me, love, use me for the highest. I am yours alone. Ayan ang sinasabi, di ba? May I release the fears, illusions, and addictions that keep me from the true offering. Kasi ang mga ginagawa mo naman is may maganda siyang, may malaki siyang ano pa, tawag dito? Kumbaga sa physical na ginagawa mo ngayon, meron kang ginagawa na pang dito lang, pero yung mas malaki pa niyang rason kung bakit is ginagawa mo yun para sa universe. Kumbaga may effect din yan kahit hindi na natin isipin. Next is school lessons. Huwag ka matakot na yun, actually, yun na nga yung ginagawa mo eh. Continue to learn new things, Gemini. Continue to teach yourself new things. Huwag kang tumigil na magkaroon ng konti pang kaalaman kasi ito ang magpo-provide sa iyo. Maging humble ka. Autumn. Next advice card mo is autumn. Abundance, preparation, and harvest. So lahat ng ginagawa mo ngayon is may pinaghahandaan ka eh. Kumbaga, kung sakali man lang naiisip mo na ang challenging naman ng nangyayari sa Gemini, you have to think na yung bigger picture, okay? Meron ka pang iba pang pinaghahandaan eh. Kahit hindi mo man lang ito nakikita, baka hinahanda ka ng universe para sa mas malaki pang reward, no? Isipin mo na lang na reward, di ba? May gusto pa siyang ibigay sa'yo. Okay. Next advice card.
Pay yourself first. Make yourself your most important financial obligation by setting aside a portion of your income every time you are paid. This loving form of self-care ensures that you will have the savings to invest in your present and your future. Sobrang applicable to lalo na sa mga breadwinner. Pero para sa iba, sa lahat, no? Kung may ginagawa kang something, kunya nagluluto ka, may bibilihin kang snacks, ganyan, lagi mong ibibigay yung sarili, bibigyan din yung sarili mo. Pansinin mo din sa sarili mo, ano ba yung mga binibigay mo sa ibang tao. Hindi kailangan na material things eh. Pwedeng oras, pwedeng pagmamahal, pwedeng effort, no? Pwede din na <clears throat> binibigyan mo sila ng importansya. Bigyan mo na muna ng importansya, ng oras, ng pagmamahal, ng effort, at ng konti pang pagmamahal ang <laughs> sarili mo, no? Pay yourself first. Yun yung sinasabi ng card na to. Next, advice card para sa Gemini. Quiet retreat. It's time to disconnect from the outer world so that you can discern and process your true thoughts and feelings from your inner world. Create this quiet time for yourself and you will have more clarity about what to do next. Ayan, gaya ng sabi kanina, kailangan mo magpahinga. Bigyan mo din ng time yung sarili mo talagang magkaroon lang ng konting escape, no? Sa mga nangyayari sa buhay mo. So, Gemini, para sa mga taong nanonood pa rin hanggang dito sa dulo, meron akong isang surprise for you guys. So, sa mga gusto ng free quick reading, follow me on Facebook, Hula Juan, and hanapin ang post na free reading and comment nyo ang tanong ninyo for a chance na masagot ang inyong question sa isang YouTube live sa March 12. Okay? Wednesday ng gabi. As long as nakabukas ang comment section, pwede pa kayong magtanong. Pero sasabihin ko lang agad na I will only answer kung ano yung nag-resonate or yung na-feel ko parang kailangan ng answers. Okay? So, follow me on Facebook, Hula Juan, and ayun lang. I hope I see you sa live.